Iba yung asim niya. Hindi siya kasing asim ng sampalok, guys. Hindi siya kasing asim ng sampalok na halos hindi mo makain. <laughs> Ang galing naman ng camera boy ko. <laughs> Sumusuot pa talaga doon. <laughs> Hi guys! For our simple vlog for today, simple update ng ating mulberry. Wow! <laughs> parang, parang pang Miss Universe. Mulberry! <laughs> Tingnan niyo naman guys kasi sobrang nakakatuwa. Kaya lang, humilig siya ng paganon kasi nga sobrang haba. Di ba dati, kung maaalala ninyo, nakasandig yan sa ating greenhouse. Nakatayo yung greenhouse, nakasandig yan. Kaya tumangkad siya ng todo kasi naghahanap siya ng sunlight. Ngayon naman, nung lumakas yung ulan, syempre nagkadahon ng todo-todo, eh di bumigat. Bumigat ito. Humilig ng paganyan. Pero bago natin i-trim, sabi ko nga sa mga boys, bago natin i-trim, sabi ko sa Team Harabas, kasi nga, ititrim, pinapatrim ko na to sana. Pero nung nakita ko guys, tingnan nyo, ang dami-daming bunga. Sabi ko, pahihinugin muna natin at mag-aani muna ako bago natin <laughs> i-trim dahil madali na yata itong tumubo. Alika guys, tingnan natin. Tingnan nyo to. Makipag-unahan tayo sa ibon dahil napakaraming ibon na nangunguha. Nakita ko nung nakaraan. Pinagpipiestahan ng mga maya. Yan, oh, yung mapula-pula, maasim pa to pero gusto ko to. At ipapatikim ko rin kay Otep. Mm. Ang dami talaga guys, tingnan nyo. Sobrang daming bunga. Ipakita mo to anak, tingnan mo. Oh, halos lahat ng sanga. May bunga yan guys, sobrang dami. Ngayon, anihin natin yung mga pwede nang anihin. O, diba? After two and a half years, meron na tayong inaaning mulberry. Actually, hindi ko kasi napigilan yung sarili ko kahapon. Pinagpipitas ko na yung mga mapupula dito. Para siyang maliliit na strawberry. Tapos sobrang healthy na to guys. Ayan. Kunin natin. Para naman hindi tayo maunahan ng maya. Ayan, nahulog na yung iba. Nahuhulog kasi hinog na. Ang problema, nasa labas pa yung iba. Ang dami dun sa labas. Pero grabe talaga yung bunga. Nakakatuwa talaga. Sabi ko, wag mo nang i-trim. O ayan. Hanapin natin yung mga pwede nang anihin. Kasi gusto ni Otep makatikim din na to.
Ito oh. Oh, napaka-healthy niya guys. Tingnan niyo po ito. Pakita mo to anak, halika. Ayan oh. Ito pwede na kasi to. Ayan oh, alisin lang natin yung sungot na yan. Mm. Mm, sarap. Gusto ko yung ganun, maasim. Mm. Maasim-asim pa. Pero naman, napaka, ano naman. Ayun oh, ito, to, to, to. Ayan oh, ang dami oh. Ayan. Ito, yung ganito, yung hindi pa masyadong mapula. Maasim talaga to. Pero ang sarap niya sa lalamunan. Kasi ngayon medyo uso na naman ang ubot sipon. Yung lalamunan ko masakit-sakit talaga dahil sa dito umaambon, mainit, umaambon, mainit. Nako. Ang sarap nito. Ayan guys, oh. Konti lang yan, pero napaka-healthy niyan. Kukunin pa natin isa-isa. Yan! Simut-simutin natin yung ating pwede ng ani. Ay! Yung pwede ng anihin. Kasi marami nang mapupula. At ang mga ibon, pag nakita nila yan na medyo mapula-pula na, nakita ko, kinukuha na nila. Kahapon nga ito, punong-puno ng mapula. Ayan, oh. Nakuha na nila. <laughs> Nakuha na nila, naunahan talaga tayo. Kailangan pala araw-araw ang pitas. Tingnan nyo to guys, ipapakita ko kung gaano karaming bunga ng ating mulberry. Oh, punong-puno, bawat sanga. Sobrang nakakaaliw. Mm. Ito, ang dami pa oh. Nawala lahat ng mapula dito. Kahapon, ang dami talaga. Kaso sabi ko, bukas, kahapon ko nga, sabi ko sa sarili ko, saka sabi ko sa mga boys, bukas itim na yan. Ay, naunahan na ako ng ibon. Baka naman mga ibon na itim ang buhok. <laughs> Baka may namitas na sa akin nauna. Yan, ang ganda ng mulberry. Yan guys, titikman din daw ni Otep kasi talaga hindi pa siya nakakatikim na to. O, yung kulay itim, tanggalin mo lang yung ano. Ayan. Hindi masyadong madaming ating nakuha. <laughs> Nag-uuto ang aking cellphone sa init.
Hmm.
Ano?
Medyo maasim po.
<laughs> Maasim. Yung itim. Maasim talaga yan. Kaya nga ang sarap eh.
Yun, hindi siya medyo maasim, parang sarap.
Lasang. Parang malapit siya sa lasa ng grapes, no?
Hmm.
O, diba?
Try ko yung red, wait lang.
Yung red, subukan mo. Medyo maasim yan, pero ang sarap niyan sa lalamunan. <laughs> Maasim.
Yo.
Asim. <laughs> Akin yung red.
Asim!
Maasim pa.
Kala ko maasim yung black, yung itim.
<laughs>
<laughs> Pula pala yung maasim.
Pula yung maasim. <laughs> Sige, subukan mo.
Hmm. Yung maitim, hindi siya ma- medyo maasim.
Oh, sabi ko sa'yo eh, yung maitim kasi yun yung ano na, bunga na talaga ng nahinog. Ayan, ipakita natin sa closer look yung ating mga asset. Titira mo ako. Ayan oh, naubos ko na, pinapak ko na kanina. Ito itim sa'yo na yan. Sa akin itong mapupula mamaya. Tira mo ako ah. Hmm. Hmm. Hmm, sarap. Gusto ko naman yung asim niya. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung mga bunga ng ating mga mulberry. Sana hindi mag-adjust yung aking camera. Ganito kadami. Kaya naman nakakapanghinayang namang putulin ng agad-agad kasi hindi natin mapapakinabangan tong bunga. Oh, sayang. Oh, ang dami. Oh, ang dami-daming bunga. Hmm. Saka na natin putulin kapag meron na siyang, ay kapag ano na, napakinabangan na natin to. Halos lahat ng sanga, mayroon palang ganyan, oh. Itong mga nodes. Yung mga nodes, nagkakaroon pala ng bunga. Halos lahat. Oh, kung puputulin natin, ah, sayang. Hmm. Ayan, oh. Kaya lang nauunahan talaga tayo ng ibon. Kagabi lang ang dami na to bago maggabi. Ibig sabihin kaninang umaga, umani na sila dito. Ayan, oh, ang ganda-ganda, oh. Tingnan nyo guys, ang dami talaga. Daming bunga talaga. Hmm. Hanggang dyan. Ayan, oh, ang dami. Tapos sobrang naging healthy na yung ano, yung mga dahon. Ganyan talaga ang nagagawa ng ulan. Hmm. Yan, ilayo natin konti at nagpo-focus. Ayan, oh. Ganyan katumpukan. Oh, di ba? Wala naman tayong nabibili niyan sa palengke eh. Talagang sariling ano lang talaga. Sariling tanim para ka makatikim niyan. Hmm. Hmm. Ayan, oh. Oh, di ba? Kadami! Yan, maghanap tayo ng mapupula pa dito, guys, kasi nabitin daw si Otep. <laughs> Nabitin si Otep kasi naunahan kami ng ibon. Tapos diretso lang pala sa bibig. Ay, ito pa, may malalaking pula.
Yan. Grabe, ang dami. Hmm, sarap. Maasim lang ang ang pula, pero iba yung asim niya. Hindi siya kasing asim ng sampalok, guys. Hindi siya kasing asim ng sampalok na halos hindi mo makain. <laughs> Ang galing naman ng camera boy ko. <laughs> Sumusuot pa talaga doon. <laughs> Pero ayaw niya ng maasim. Ito, ito, ito mga dark. Ayan, guys! Salamat sa panonood <laughs> ng aming simpleng pag-aani ng mulberry. Ayan, syempre, update sa aming mulberry. O, ganyan. Ganyan, ganyan lang tayo. O. <laughs> Kasi naman, nakakatuwa talaga. Hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko na hindi i-share. Kasi naman, marami ang nag-suggest talaga sa akin noon tungkol dito sa pagpapalaki nga ng mulberry na huwag nang putulin. Kasi sa greenhouse noon, parang balak namin siyang tanggalin. Ayan, lumaki na po. Pero kailangan talaga namin putulin kasi humilig na ito. Kaya lang, ubusin muna natin yung bunga for the meantime. Baka kasi magulat kayo, nakaputol na ito some other time. Eh, itanong nyo sa akin. At least alam ninyo na baka sakaling putulin namin to. Pero, ano lang, hindi naman siya papatayin. Ititrim lang. Tapos itatanim namin yung mga ano, yung mga sanga. Pero ang dami pa kasing bunga. Ayan guys! Para sa mga additional life updates po, pwede nyo po kaming i-follow sa aming mga Facebook account. Josephine Guansing de Dios po sa akin at Dante de Dios po kay Daddy D. At syempre po ang mga H G B, sila Haraba, sila Missus Haraba, si Shake Girl, si P G B, sila Monique, si Jassel, sila Albert at ang buong Team Harabas po ay active po ngayon sa Facebook. Syempre po marami tayong mga ano doon, mga activities na mga activities at saka mga live events, live updates na hindi po makikita sa vlog pero makikita po sa Facebook. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood at patuloy na sumusuporta sa aming channel. Thank you po. Bye!
Ayon sa healthline dot com, ang mulberry ay mayaman sa iron, vitamin C, fiber, vitamin K, potassium at ang vitamin E.
Ang pagkain o ang pagkonsume ng mulberry ay nakapagpapababa raw ng cholesterol, blood sugar control, lalo na sa mga may type two diabetes na katulad ko, at nakapagpapababa rin ito ng risk for cancer. O kaya naman kapag meron tayong nakitang mga mulberry sa mga tindahan, pwede na po tayong bumili at napakabilis po nitong tumubo kahit na humingi lang po tayo ng mga sanga sa ating mga kapitbahay. Tapos itusok lang po natin sa ating mga bakuran ay napakabilis po nitong tumubo. Napakababa lang rin at masustansya. Sa loob lang ng ilang taon ay mapapakinabangan naman po natin ito. Maraming maraming salamat po sa lahat.